Tago ko saan saan.
Natin, di naman natin maaaring hatiin sana.
5 pesos. Tago nga ko saan saan.
Dalawa ang pusod ko, hindi na sana maging tatlo. Sino sa
Oh, paano?
sana Dalawa ang pusod ko, hindi na sana all.
Baby, sana all. Sana all. Sana all.
Tarot lang.
Oy, oy, Vanessa, oh.
Sakal talaga.
Balik ka sana all. Ano ba gusto mo?
Kaya nga, kayo na pa yan.
Alas 4, ang gusto ko,
Ang gusto, ang gusto ko lang.
Prel! Prel, pagbigyan mo na kasi ng alas 4.
Alas 4.
Wala mo, mga alas dos.
Sabihin mo kasi mga 4.30.
Mga 5.
Ay, mga 5 daw! 5!
Mm.
Naku.
Pare ako nga alas 7.
Eme, eme.
Pare ako nga, pare. Ako nga pare alas 7.
Oy, ne! Alas 7 daw siya!
Ba- bago pumasok.
Ikaw! Ano sa'yo?
Bi, di ba, Bi? Di ba, Bi, bago alas 7, no? Next year. Tingnan mo.
Baka alas 12 ng tanghali.
Di ba? Pare ako alas 7, alam na Eileen yan.
Habang nagtatanga, nagtatrabaho, mano, sumalisi na lang.
Di naman natin maaaring hatiin
Kasagsagan ng kainitan. Ano yung kainitan?
Sana dalawa ang puso ko, hindi na sana.
Gago!
Hindi na sana naging tatlo.
Ina!
Saya. Na dalawa ang puso ko, hindi na sana. Nakina si Papa Bigago. Ah. Sino, sino iba? Ilan pa sa'yo?
Ayoko nga, sana nga hindi maging tatlo eh.
Sana.
Nakikita mo naman, di ba? Tanga na, ina-interrogate. Putang ina nyo, ina-interrogate na ako.
Putang ina, ang pogi mo, brother.
Ano naman?
Napakagwapo mo.
Hindi na sana.
Putang ina, di na sana naging tatlo.
I-interrogate na ako, baby.
Putang ina.
Ba't na one o'clock ano ako maglalunch? Kaya nga.
Ayos ka. Ah, Maris tayo, Maris. Maris tayo, Maris, Maris. Maris.